Up? Kumusta, kumusta kayo dyan? Time check natin is 9:30 na ng gabi at dito tayo sa Zel Salon sa may Rizal Avenue, Digos, <laughs> Davao del Sur, ha? Nakalimutan ko yung address namin. At ako ang cashier ngayong gabi na to kasi nga yung cashier namin ay nag-absent.
Oh, pareha magod.
So, papakita ko sa iyo, may customer pa kaming isa at sisingilin ko na sila.
Kay nagkuan na. Ay, naka-upgrade.
Kasi nga gabi na. Tara.
I-off. No, i-off. Naka-paksiw sa iya. Nag-traffic na siya sa
Ay, sa pa kinali headset na dungog dito ah, still yan. <laughs> Sakpan, sakpan na tani.
Siguro mga nag-cash sa gabi na.
So guys, ito yung last nating customer guys. Gabi na, mga 9:30 na. Ito yung mga ginagawa namin pag gabi na. Ano, maliwanag ba tayo dyan? Ito si ma'am. So, ito yung gawain ng isang cashier na
Kolekta lang ng pera.
nangongolekta ng pambayad. Pero ito yung kakaiba sa atin dahil wala akong sahod. <laughs>
Ng sahod.
Okay guys. So, kumusta yung araw nyo dyan? Ako, pagod na pagod ako ngayon. Grabe, daming ginagawa. <laughs>
Sana all pagod. Sana all pagod.
Okay. Yun lang muna sa gabing ito, sa araw na to. Ito lang yung video ko nagawa, guys. Kasi busy tayo kanina, maaga, nag-ano pala tayo, gumawa tayo ng seminar sa system natin. May update yung Zel Salon, guys. Abangan nyo kung ano yung bago nating pasabog. Let's go! Bye-bye muna.